Guys, alas singko na. Alas singko kinse na. Dito pa kami sa head office. Alright. Antok na ako. Hindi rin ako nakatulog ng ayos kanina din sa init ng sasakyan. Kaya hintay-hintay lang tayo para bumaba. Waiting lang kami sa text ng mga boss kung bababa na kami. Alright. Pag bumaba na yung mga tropa, ay siya, bababa na din ako. Bumaba na nga sila. Kaso walang parking sa baba pag doon kami nagparada, haba namin. La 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 la. Guys. Yay! Bababa na kami. Alright. Sino siya? Sino siya? Luto na ang sopas ng aking mga tropa. Yan. Service ng mga empleyado palipa. Bababa na po tayo, guys. <clears throat> Alright. Nako, hindi kabisado ng van ang pababa. Kaya mabagal ang van. <laughs> Da D H A, ah, D A H forty-two zero pa. Mm. Okay, kuya, babain mo na yan. Diretsuhin mo na yan, kuya. Okay. Basta baba ka lang. Paramdam ka lang na nabusina ka dyan. Alright. Na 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 na. Yan, may gwardiya na yan dyan. Sa three, four.
Kami lang po ang nandito sa head office sa oras na ito. Hawang-hawa ng garahe ng Land Bank. Guys, baba na kayo. Huwag na kayo maghintay ng tawag at tayo pumila na din eh. Ha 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 ha. Sarap kung ako'y merong isang garning van, no? Pang service-service ng arkilahan, o di ba? Alright. Accommodating. Oh, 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 oh. Ayun, natapos din ang ating pagbaba sa loob ng dalawang minuto. Oh, nangangabas kuya. Sige kuya, hindi yan sasabit. <laughs> Anan, anan. Anan, ay mali. Ito, uy, pakaliwa yan eh. One way yan eh. Alright. Oh, pila tayo ngayon dyan. Pila, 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 pila. Yun oh, may binalot oh. Boss.
Ricky, nandito ako sa baba, sa labas ha.
Opo, andito na po boss. Nakapila na po ako.
Okay. Ah, sir, sige, sige. Thank you.
Opo, opo boss. Hi. Oh.
Galing kay Ma'am Awi.
Wow, thank you. May pangbayad sa mani.
Hey, kuya.
Bye-bye. Naman na, sige.
Hindi na lang.
Sige na po.
Sayang.
Ah, sige, thank you.
Ricky! Pumasok pala.
Ingat po kayo, ingat. Bye-bye. <laughs> Okay.
Nag-C R lang.
Ba na sila. Ang tagal ng ating ipinaghintay.
Ay, nako. Alright. Hi, guys. Mga taga Batangas Gare. Yay. Ingat po kayo pag uwi. <laughs> Salamat po. Ay, nako.
Yeah.
Yo, sumabit. Oh.
Ay, na.
Dapat doon na lang kayo na ano, diretso sana tayo doon eh.
Kaya nga eh. Ito, iwanan ko to dito ha.
Kaya traffic din, hindi na sila dumaan.
Kaya si Gerald ay umikot eh. Pinaikot pa.
Yung mga yun, nakasakay na eh.
Sino?
Mga taga-atin. Sa Innova, sa van.
Doon sa van? Sino pang... Parang si Nestor ay...
Sakay na ako yun, nasa likod ako.
Ah, kasama na si Nestor.
Pasasabitan ko to eh. Una ka ng una dyan, nangaharang sa daan eh. <laughs> Si Lope.
Ayaw, hindi mapaalis.
<laughs> Alright. Wala siya.
Doon ka pa sa Mix eh.
Ay, tunog eh. Oh. Uh, siya, ito na naman siya. Traffic eh.
Ano daw ang bayan niyo?
Wala siya, ma'am.
Wala yung traffic eh, papuntang airport.
Eh, di ba dapat doon lang?
Opo, kasi yung mga sumasampa dyan, umakit dyan sa ng Magallanes. Traffic na yan, kaya ganyan.
Bagay, nung umuwi kami nung Miyerkules, gabi na eh, kaya hindi na matraffic eh.
Saan po kayo galing? Ah, Bulacan.
Di ba nung nagpunta kami sa Bulacan?
May traffic, ano, may traffic ang S L E X. Traffic in the house. Issue totoo lang. Haba.
Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Pag-ibig Regular Savings. Pag-ibig, up to twenty-five times more ang pwedeng kitain. Call us now. Visit w w w dot pag ibig fund dot gov dot p h to know more.
Traffic.
Okay guys. Hatid na natin ang boss. Nakababa na. Oh, oh, oh. Kasi na po. Alright. Ay, naku Lord. Ako'y nagugutom. Ano kayang pagkain dining iniabot sa akin? <laughs> Oh, may palabok. Salamat, Boss Mark. Di mapili sa iyong ibinigay na palabok at ako'y sadyang nagugutom na. <laughs> Ay, bili lang akong tinapay. Oh yeah.
Guys, bumili ako ng tinapay. Kain tayo. Gutom na, hindi na kaya tiisin ang gutom. Papunta sa Lipa. Pero yung binigay sa akin si Boss Mark na palabok ba yun? Hindi ko makain, wala akong kutsara. <laughs> Kaya ito na lang, bumili ako ng tinapay guys. Shout out mga ka-driver. Mm. Merienda muna at gutom na. Pabalik na po tayo ng Tanauan guys, galing sa Cabuyao. Hindi na ako aabot sa aming meeting. Pasensya na kayo guys. Ah, gutom talaga si Ricky Boy. Salamat sa nanlibre kanina ng fishball. Boss Saldiparan. Ating merienda. Alright guys. Hmm. Sa susunod ulit. December fourteen fifteen yan. Ang ating muling pagkikita, magkakasama-sama ulit ang mga driver sa Tanay Rizal. Kung ako'y makakasama. <laughs> Pag ako'y nakasama, ay di makakapag-jamming-jamming tayo kahit papano. Celebration ng ating Christmas party, mga ka-driver. Bagong luto yung tinapay, masarap. Mainit-init pa ba? Hi baby. Alright. Dito na tayo guys sa Tanauan. At tayo ay atras. <laughs> Yan. Ikot. Ano? Oh, sa punta ito. Ah, ilipat sa kabila. <laughs> Talaga naman. <laughs> Hey, Sir Abel, alam niyo na mama. <laughs> Yan naman ang Sir Abel. Sir Abel, Sir Abel. Si Sir Abel, Sir Abel. Ayon, guys. Garahe na tayo. Alright.